Ano ang sabi? Sa pagpili ng isang pickup truck, ano ba ang pinaka nagmamatter sa'yo? Siyempre, iba-iba ang preference natin. Pero kung ako tatanungin, isa lang ang nasa isip ko. It has to be unbreakable. At wala nang iba pa na more deserving sa title na to. This is the twenty twenty-four Toyota Hilux G R Sports. Let's go! Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa channel ko, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. When you hear the name Hilux, ano ba ang unang pumapasok sa isip mo? Well, matik yan. Toyota pickup ang pinag-uusapan. Yan kaagad ang papasok sa isip mo. Pero much more than that, ang naisip ko talaga ay yung salitang tibay. Yung as in hindi lang basta matibay. Siya yung sasakyan na sobrang maaasahan. Ala ka idadoubt sa character na meron siya at napatunayan na niya sa mga dekada na lumipas. Mayaman na kasi ang legacy na meron ang Toyota Hilux. Habang nagmo-modernize ang panahon, masasabi mo na sumasabay din ang Toyota Hilux. Maraming variants na inaalok ang Toyota dito mula sa base model na mostly ginagamit yan bilang mga fleet vehicles ng mga kumpanya hanggang dito sa top of the line G R S. Sa competition niya sa market, talagang pagandahan at pagalingan na kaya nilang i-offer. Pero para sa akin, ang pinaka nangingibabaw sa Hilux ay yung toughness na character niya. Yung design niya sa harap, kita naman malapad siya. I like yung bold letters ng Toyota na nilagay sa harap at hindi yung emblem ni Toyota. I really like this. It really signifies yung macho, yung toughness na look niya. Yung front grille niya, malaki. Na-imagine ko na pag nasa expressway ka at ito na yung sasakyan na parating mula sa likod mo. Eh parang sinasabi na talaga sa'yo na get out of my way. Yung design ng fog lamps niya, ang ganda din. Simple lang pero it looks modern. Gustong gusto ko rin yung part ng chin niya dyan sa harap. It adds a different design element sa kanya. Yung design na it really looks an updated model. L E D po mga headlights niya at may D R Ls po yan. Maganda din po ang black accents na nilagay na nakapalibot sa grill niya.
At mas nag-a-accent pa po yan dyan sa may parte ng hood. At para sa akin, sakto lang yung kapal niya. It adds more boldness sa kanyang design dito sa front. Pagdating naman sa side profile niya, mapapansin mo agad na yung kanyang black wheel fenders na dinesign talaga para sa G R S version ni Hilux. Simple lang din yung design ng black alloy wheels niya. Pero speaking of wheels, front and rear po ay naka-disc brakes. Kita din yung kanyang step board. Sa side mirrors po niya may repeaters at nakalagay po dyan yung camera. Well, nothing significant sa design ng mga pinto, pero dito sa may bandang likod, meron po siyang redesigned steel bars, yung kulay itim po na yan. Isa sa mapapansin mo din yung clearance na meron siya sa mga gulong niya at sa wheel arcs niya. Tapos, very visible din yung upgraded shocks na kulay pula na andyan sa loob. It gives you that impression na ready talaga to sa kahit anong terrain na isasabak mo siya. Malalapad po ang mga gulong niya. Hindi naman sobrang laki kasi seventeen inch lang po siya. Okay po yan kasi mas malaya po ang play ng mga gulong niya dyan sa loob ng wheel arch. Sa likod naman, ganun pa rin, very simple ang design na typical para sa Hilux. Mula sa design ng mga taillights at sa look niya, which is fine. Well, this is a pickup truck at hindi naman natin naasahan na magkaroon siya ng napakakakaibang design. Binuksan ko po yung tailgate niya at ang gaan po, mapababa o mapataas man. Meron na po siyang bed liner na nakalagay at di naman ako natataasan sa overall sa Hilux na to looking at this view. Sakto lang, talagang pakiramdam mo that this is a powerful vehicle. Well, speaking of powerful vehicle, engine niya is a two point eight liter diesel four-cylinder sixteen valve double overhead cam with a variable nozzle turbo at air-cooled intercooler. Maximum power po niya is around five hundred fifty newton meters of torque, and that figure is all you need to know sa usapang power na meron siya. Now, speaking of driving this vehicle, check na natin kung ano meron sa interior ng G R S version ni Hilux. Pag upo ko dito sa back seat, at the height of this pickup, mataas ang pakiramdam mo talaga. Yung alam mo na kahit anong lubak, potholes, hindi niya iindahin. Siyempre, being a pickup truck, di naman tayo aasa na masyadong komportable ang ride quality. But I assume, very acceptable naman dahil ang lambot po ng leather suede perforated seats niya. May aircon vents po dito sa likod, cup holders at armrest po sa gitna. Well, other than that, ala na akong nakikita dito sa back seat. Well, ibig sabihin lang niyan, punta na tayo sa exciting part. At ito din po ang aking paboritong part ng isang sasakyan, ang driver's seat. Andyan po sa door panels ang usual controls. Yung upuan niya is power adjust, eight-way. Ang ganda rin po ng design ng seats niya na ginawa tailored fit for the G R S version. May pagka-bucket seats nga po ang dating niya. At dito naman sa dashboard at sa lahat ng nakikita ko around me, this is where you feel a little bit like the old and the new. Uh, I like na andyan po yung manual handbrake. Well, nasabi ko po yan kasi nakita ko po agad dito yung manual handbrake sa gitna.
Natutuwa lang ako kasi amidst all the high-tech controls and knobs, pero at the center of it all is the reliable handbrake. Nasa gitna po yung nine-inch infotainment system niya. Yan po ay wireless Android Auto and Apple CarPlay. May dalawang compartment po siya dyan sa may banda ng passenger seat. Gusto ko rin yung design accent na ginamit dito sa gitna para sa dashboard at present din po yan sa door panel. Andyan po yung control knobs ng A C, may engine start button po siya at meron po siyang wireless charging at twelve volt socket. At dito naman po sa steering wheel, it looks familiar pa din pero kita naman na iba ang design accent niya. At tailored fit po yan dito sa G R S version. Meron siyang paddle shifters kung gusto nyo gamitin yan. Sakto talaga to dahil six-speed automatic transmission siya. Sa instrument panel niya, it is still a mix of analog and digital. Ang ganda ng design ng dials niya. I like it. And like what I said earlier, you have a good command of the road. Ang ganda ng lawak ng view mo. At syempre, this is a top-of-the-line pickup truck from Toyota, kaya hindi yan papaiwan sa safety features. At andyan na nga po yung Toyota Safety Sense. Equipped po yung G R S version ng Hilux. Ito po yung pre-collision system, lane departure alert, dynamic radar cruise control. Meron din pong blind spot monitor, rear cross traffic alert, S R S airbags, of course A B S, vehicle stability control, hill start assist, downhill assist control. Gusto ko na rin banggitin yung panoramic view monitor. And this being a big vehicle, meron po siyang clearance and back sonar para iwas gasgas po siya. At dito po sa Toyota Motors Taytay, available po itong Hilux G R S version. At ito po ang kanyang S R P. Across all dealerships, isa lang po ang price niya. Kaya kung nasa east side po kayo ng Metro Manila, napaka-accommodating po ng staff nila, a-assist po nila kayo. Sa pagtatapos, for me, if I will buy a pickup truck and I'm looking for a top-of-the-line variant, on a heartbeat, I will go for this one. Para sa akin kasi, ito ang pickup. It looks strong and mighty. At talaga naman, well, iba kasi pag alam mo na ang pickup truck mo ay built to last. Extremely reliable, at yun nga, unbreakable. Ito po ang twenty twenty-four Toyota Hilux G R S. If you found some value on this video, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Drive safe. I'll see you on the next one.